Magandang araw mga ka-farmers. Welcome sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bali sa video na to mga ka-farmers ay babahagi ko lang, no, na dapat hindi nyo gawin para hindi kayo matulad sa talong ko. So itong talong ko mga farmers, ngayon lang inulan kasi mahaba-haba rin yung init. Halos 2 linggo rin mahigit, no. Ngayon kanina umaga lang nag-ulan, so pasalamat tayo doon, no, dahil umulan na. So itong talong ko dahil inulan rin, medyo malakas hangin, ito naging resulta, ayan, tumba. Ito yung kailangan dapat hindi nyo gayahin mga ka-farmers, yung hindi nyo agad nalagyan ng kuan taing. Kaya yan magiging resulta. So kawawa yung talong, daming natumba kasi malakas yung ulan sa kahangin. Ayan. So pinapatayo ko siya ngayon. So marami-rami talaga na tumba. Ang kawawa yung talong pagka ganito. So itong talong ko mga ka-farmers ay nasa 49 days. Ayan siya. Yung dito banda hindi ko talaga na pruningan na. Hindi ko na tapos. So mga apat na limang tudling na lang. So, talagang kawawa yung talong. Dito banda natayo, napatayo ko na, no. Ayan. So dahil umulan, ayan, malalaki, lumaki yung mga bunga niya mga ka-farmers. Laki talaga pinag-iba pagka umulan kasi mabilis lumaki yung mga bunga. Akala ko hindi lalaki, pero nagsilakihan siya kahapon. Hindi pa kalakihan to, pero ngayon malalaki na. So medyo maputla lang yung kuan niya, no, dahil sa init, yung epekto ng init. So ayan. Mag-harvest na rin ako mamayang hapon. Magsiseleksyon ako dito dahil marami malalaki na rin naman. Tulad nito, hindi talaga siya lumaki, gumulang na. Dahil sa sobrang init to, kanina pa lang umulan. So ito kagandahan basta umulan mga ka-farmers, no, malalaki talaga yung iba. So yung mga maliliit na, ayan, nagsilakihan na rin. So marami na rin siyang mga bunga. Bali expected dito mga ka-farmers ngayong sunod na linggo, baka Miyerkules ang pinakamarami nitong bunga kasi ganito yung edad. Sobrang dami niya, ayan, no? Sa isang puno yung matatanggal, bali magkasabay yan, dalawa, tatlo, apat, so lima. Kung kasama to, anim, pito. So sa isang puno lang yan, no, na mapipitas sa Miyerkules yan, sa sunod na linggo. Ito naman, ganun din, sa dalawa, tatlo, apat, lima.
So expected na to nito sa sunod na linggo, Miyerkules, pang-apat na pitas. Abutin na mga baka, ewan ko kung aabot ba 1,000. Kasi medyo maganda na yung panahon. Yan, makulimlim pa nga. So, mahaba-haba rin yung ulan. Ito na yung bunga niya. Pipitasin ko to ngayon. So yun lang mga ka-farmers, no. Ang dapat hindi nyo gayahin. Dapat talaga bata pa lang malagyan nyo na ng taing yung talong para hindi magtumbahan kung malakas yung hangin. Dapat talaga nakataing na agad. Yung sa akin kasi hindi natapos. So, akala ko kasi hindi lalakas yung hangin. So yun lang mga ka-farmers, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman. Rafboy Farm Vlog, pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. Papalo na rin Kabilio Rapi sa aking Facebook account. Pa-like and share na rin. So yun lang. So thank you for watching. God bless and happy farming sa atin.